Hi guys. Hindi ko pa naaayos yung mga bagong dating natin na cups, pero papadala na tayo ng mga na-order sa atin. Papakita ko sa inyo yung details. Ito yung mga dumating sa ating cups. Ayan, dami. Dami nating ayusin mamaya. Pero unahin ko muna itong ipadala. Papadala na natin to. Papakita ko lang yung details nito. Born and raised na Lakers natin. nine fifty snapback. Underbrim green. Kasi yan. Ayan loob niya. Ayan likod. New Era. Side patch. Naka-embroidery. Solid nito. Bali meron pa ako nito. Kaso ito fitted naman. Size nitong Born and Raised natin na Champions, seven one half, seventeen rings. Ayan, baka may seven one half sa inyo. Ayan yung Champions natin na isa. Tapos ito. Ito pinaka-solid na ipapadala natin. Papakita ko sa inyo yung details. Ito yung Kobe natin na Lakers retirement. Ayan, nineteen ninety-six to two thousand sixteen All-Star twenty. Side patch na Kobe naka-embroidery. Baka solid oh. Ito naman yung sa kabila, N A. New Era embroidery. Underbrim yellow. So, ayan siya. Lakers. Tapos ito natin, ah, ito naman fitted, fifty-nine fifty, seven three eight yung size. Ayan siya. Halos same lang. Same na same siya, pero ito fitted. Ayan yung fitted natin. Size seven three eight. Ganda. Tapos ito naman yung, sorry. Tapos yung last, ayan. Legends are forever. Kobe Bryant. twenty-four. Ayan number ni Kobe, twenty-four. Ito naman yung last natin na Kobe. Retirement niya. Legends are forever. twenty-four. Kobe Bryant. Fitted din to mga quality. Size seven three eight. Size seven three eight. Loob. Ayan. Yellow din yung underbrim. Tapos yan yung loob niya. Ganda. Ganda ng mga Kobe natin. Panalong panalo. Solid yung kumuha nito. Ayan, shoutout natin si Boss Claro. Sa kanya lahat tong Kobe. Tapos itong Born and Raised naman, shoutout natin si Boss Melchi. Ayan, mahaba yung pangalan ni Boss Melchi. Kaya big shoutout Boss Melchi. Tapos Boss Claro. Naghahanap ng cups. Marami pa rin tayong available. Ayan, may mga Supreme tayo. Tapos L A, Fear of God, Raiders tayo. So, P M nyo lang kayo mga ka-quality kapag gusto nyo umorder sa akin. Ayan, ayan pa yung iba kong i-display. Uh, let's go! Ayan, bitbit natin.
Meron kayo, sir.
Oo, oh, meron akong pick up din yata. Unahin ko muna magpadala. <laughs>
Ah, basta complete address niya. Oo.
Cash on delivery sila parehas.
Ay, sige, sir.
Ah.
Pero yung shipping kailangan sisingilin, sir.
Ah, shipping pa naman.
one thirty-four times two, two sixty-eight lahat, sir. Times one thousand seven hundred. seven hundred thirty-four. Thank you so much po.
Thank you. Tapos kunin ko na rin yung kan mo.
Welcome.
Pick up. Ang laki pala. Pero babalikan ko na lang yung kan.
<laughs> Thank you, sir.
Hindi kasya dyan sa motor eh. Ang laki ah. Pick up natin.
Bali, one thousand seven one six, sir.
one thousand seven hundred. Ano? Abangan niyo yan. Yan, box natin. Madami-daming laman yan. Fresh from Japan. Oh, yan na. Ito na yan, box natin.